Alam mo ba?
Agahan man, tanghalian o hapunan, pwedeng ulamin ang itlog. Bukod sa mura na, madali pa itong lutuin. Pero paano kung ang itlog na lulutuin mo ay hindi lang ordinaryong itlog na nabibili sa tiangge, kundi halos 18 o hanggang 24 na beses ang laki? Oo, tama ang narinig nyo, ito lang naman ang itlog ng ostrich. Kilala ang ostrich bilang pinakamalaking ibon sa buong mundo at natatangi ito dahil hindi ito nakakalipad. Originally, ang mga ostrich ay matatagpuan sa mga savana ng Africa. Pero alam nyo ba na dahil sa interes at curiosity ng mga tao sa kanilang itlog at balahibo, nagsimula ang alagaan ng mga ostrich sa mga farm noong late 1800s pa? Noong una, ang mga ostrich ay inaalagaan para sa kanilang balahibo na ginagamit sa mga sombrero at iba pang dekorasyon. Pero habang tumatagal, nadiskubre ng mga tao na ang kanilang mga itlog ay pwede ring kainin. Ang isang itlog ay may bigat na halos 2 kilo at katumbas ng 18 hanggang 24 na itlog ng manok. Katunayan, noong 2010, sa naitalang record ng Guinness World Records, 2.58 kilograms ang pinakamabigat na ostrich egg sa buong kasaysayan. At sa usaping panlasa naman, maraming nagsasabi na mas malasa ang ostrich egg kumpara sa itlog ng manok o pato. Pero hindi ganon kadaling lutuin ang isang ostrich egg. Dahil sa laki nito, umaabot ng 45 minutes to 1 hour ang paglaga para lang maluto ang laman nito. Kaya kung magluluto ka nito, kailangan ng mahabang pasensya at malaking kawali. May mga farm sa Pilipinas, partikular na sa Pampanga at Aklan, na nagsimula ng mag-alaga ng ostrich para sa produksyon ng itlog at karne. Sa pamamagitan ng research at livestock programs, napatunayan na pwedeng mabuhay at mangitlog ang mga ostrich sa tropical climate na bansa. Ayon sa isang pananaliksik na isinagawa ng Benguet State University, malaki ang potensyal ng ostrich farming sa Pilipinas. Bukod sa pagkain, maaari ring gamitin ang kanilang balat para sa leather products, habang ang eggshell naman ay ginagawang decoration o lampshade.
May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!